Bakit nga ba kahit na nakikita ng iba na parang walang korupsyon, eh may korupsyon pa rin?
Eh, eh paano yung sistema natin corruption na eh. Kaya yan ang uh, sistema na umiiral sa ating uh, pakikitungo sa relasyon ng gobyerno sa ating mga kababayan. Yan ang sistema ng lipunan. Halos sistema na yan sa lahat ng bagay. Kaya kung titignan mo yung corruption, yun ang natural eh.
Mm.
<laughs> Kaya kung sasabihin mo, parang hindi na nakikita yung corruption. Hindi sa hindi nakikita, natanggap na kasi. Yan na talaga ang uh, sistema ng ating lipunan. Kaya may mga tao tuloy na nagsasabi na baka hindi na natin kayang palitan yan.
Nalala ko nga po dati yung sinabi niyo po nung isang presidential debate. Sabi niyo nga po na parang kailangan niyo pong i-check kung ang, ang korupsyon ba ay bahagi ng sistema o ang korupsyon na mismo yung sistema.
Sa atin ang umiiral eh, mukhang sistema na ang corruption sa lahat halos ng bagay. Ibig sabihin, kung, kung sistema yan, eh, pwede baguhin. Kasi ang uh, sistema eh, kaya pwede, ang mga sistema pwede baguhin. Kaya, kaya lang, nangangailangan ng, ng mamumuno sa atin na gustong baguhin yung sistema ng corruption. Ang tingin ko, kaya mahi, parang mahirap baguhin yung corruption, ay walang gustong bumago eh. Kasi beneficial yan sa umiiral na sistema, na politika natin. Beneficial yan sa mga namumuno sa atin. Kasi pagka hindi corruption, medyo baka hindi sila manatili sa kapangyarihan.